Ito ang masakit sa mga Mio i. Umulan, hindi na umandar yung motor niya. Nung binaklas ko yung cover, yun na. Tumulo na yung tubig. Nagparamdam na. Saan ang galing yan? Dito. Yan. Ayun oh, yung crack na yan. Tanggalin natin to para makita natin. Okay, last tornilyo. Tanggal ko na yung sa ibabaw. Yun oh. Patay. Pasok. Tulo ang tubig. Yun ang problema. On. So, yung ilalim nito, nabutas na din. Ayan, tubig oh. So, sa may mga Mio i 125 na ganitong klase, lagi nyo i-check. No? Kasi ito matigas to. Yan, matigas ito. Dapat ito, iba ang disenyo nito eh. Medyo mas mahaba pa dapat eh. Yan ang problema sa Mio. Hindi masolusyon na ng Yamaha. Dapat pinahaba man lang nila itong guard na ito para sa tubig na napunta doon. Dapat medyo pinahaba nila kahit papaano. Kawawa oh. Kung gagawin natin dyan, kung nangyari na sa inyo yan, pwede nyo lagyan niya ng gasket oil. Gasket oil or epoxy sa ilalim, or otherwise or else magpalit kayo ng ganito. Yan. Airbox, kaya lang medyo mahal ang airbox nito. Para masolusyonan yan, pwede nyo lang lagyan lang ito ng gasket oil. Yan, yung crack na yan, yung gumuhit na yan. And then sa ilalim, lagyan nyo rin. Pwede rin epoxy lang. No, pwede rin epoxy lang dyan. Epoxy or gasket oil ang pwede nyo ilagay dyan. O, huwag mo nang hintayin na mangyari pa sa'yo. Baka hindi mo kayanin kapag tinirikan ka sa daan at pinasok na ng tubig yung air cleaner mo. So, papaandarin muna natin to. Malalaman natin kung saan nagka-problema. Okay, tanggalin muna natin yung spark plug. Dahil sigurado ang effect niya nasa spark plug at nandoon sa throttle body. Malamang may tubig na ang throttle body. Unahin muna natin yung spark plug. Baka ma-retrieve pa natin. Pero tingin ko spark plug lang kasi malamang nailabas na ng throttle body yung tubig niyan. Nandito na yan sa chamber. Yun o. Mike, paki-try daw, Mike. Paki start. Tingnan natin kung anong mangyayari. Sige. Yun o.
Okay. Okay na. Check natin yung kuryente. Kung may kuryente to. Mamaya na, Mike, ha. Baka makuryente ako eh. Masakit din yan. Alright. Sandali lang ha. Check natin bago natin linisan. Ah, sige, banat. Kailangan niya nakadikit na maganda eh. Okay, sige. Okay. Sige, linisan ko muna natin, kabit natin, paandarin natin. Okay. Kabit na natin. Kapag ka hindi umandar ito dito, ibig sabihin may problema sa throttle body. Yan, may problema ang throttle body or nandun pa ang tubig. So, kung mapapaandar natin ito, di okay na. Alright. Yun, no? Sir, salamat po. Tayo natin paandarin. Susi. Lobat. Charge muna natin konti, Mike. Sa ganitong trabaho kasi na dumating sa inyo yung customer, step by step yung dapat ninyong gawin dyan. Una-una, pwede nyong i-check muna kung may gasolina ba, baka nakalimutan lang lagyan ng gasolina. Kung meron, kuryente. So, nagpalit na ako ng spark plug cap. O, dahil yung kanyang spark plug cap ay talagang kuha na rin. Nag-off na din. Ayan na, oh. Wala nang basyo na ang loob. So, nagpalit ako ng spark plug cap. Nag-check tayo ng kuryente ng spark plug. Okay naman. So, yung chinek natin dito sa kabila. Nakita na natin kung anong problema. So, maaaring yung tubig niyan ay pumunta na doon sa kanyang throttle body. Then, nandoon na sa ulo ng chamber. So, ang kailangan na lang natin, mapaandar ito kahit na kunting ignition lang, kunting andar lang para maubos yung tubig na nandoon sa chamber. So, wala naman yan sa injector eh. Hindi naman yan pupunta sa injector kasi ang injector ay dito sa tangke nang galing yung kanyang liquid, yung gasolina. Tapos didiretso rito sa injector. So yung air cleaner, yung hangin na may kasamang tubig, yun ang pupunta dito sa throttle body. Kaya malamang nandito na sa chamber yung kanyang tubig na napasok. Kaya kailangan mapaandar lang natin siya. So pero dahil nalubat nga, i-charge muna natin. Medyo mahaba-habang charge to. So, pero check ko muna, baka umobra na. Kapag umandar ito, tuloy-tuloy na to. Malamang may tubig lang talaga ito. Yan na. Okay. So, napaandar na natin. Tuloy-tuloy na ito.
Ayan. Ibig sabihin, yung tubig doon sa chamber, natuyo na yon. Or kung meron man, matutuyo na yon dahil umaandar na. Mayroon ng fumes ng gasolina at saka umaandar na, mayroon ng burning doon sa loob ng chamber. Ngayon gagawin natin, papainitin lang natin, papainitin para lahat pa ng natitirang tubig, mauubos pa ng init ng makina. Yan. Habang tinatapalan natin yung butas dito sa cylinder, sa kanyang air cleaner box. Ayan. So siguro gagawin ko dahil gabi na ngayon dito sa amin. Ayan, gabi na. So ang gagawin ko na lang siguro ay gagasket all ko na lang muna ito. At bahala na siya kung anong plano niya, kung papalitan niya ba ito o epoxy niya. Pero initial ko, gagasket all ko na lang muna tong motor, tong airbox. Yan. Ang gasket all na i-apply ko ay labas loob. So kung pangit, bahala na siya kung anong plano niya sa susunod. Basta makauwi lang siya. Magamit niya lang tong motor. Ayan, no? Woo! Grabe! Ang dumi na air cleaner mo, boy! So kung ako lang, hindi ko naman i-advise na palitan ito. Hindi ko i-advise na palitan ito. Tingin ko, remedyo lang. Kasi yung tao, hindi naman din ano eh, hindi naman din ganun ka big time. Yan. Lagyan ko muna ng gasket all yung ilalim sa ibabaw. So sa mga hindi nakakilala sa gasket all, ganito yun ano. Yung hindi mekaniko na nanonood ng may Mio. Yan, ganitong klase yon, ganyan, gasket all. Ilalagay ko lang, i-apply ko lang mula doon sa butas. Bahala. Butas to brad to yung laging nagiging problema ng Mio talaga. O kung madumi, eh bahala na kayo, no? Yung trabaho ninyo, linisin nyo na lang. Itong trabaho ko na to, kung marumi, eh sorry lang, ito lang talaga yung kinaya ko, ha? O, yan, no? Yan. So habang tumatagal ng takbo, habang ginagamit mo to ng matagal, nagiging kulay brown yan at mangingitim na yan, hindi mo na makikilala na gasket oil yan.
Pinturahan nyo na lang.
O, kaya pinturahan nyo na lang. Or kung talaga napapangitan kayo, pwede kayo bumili ng bago na lang. Sa ilalim naman. Yan. Up, tama na. Maliit lang naman yung butas eh. Saan ba yung butas? Ayun.
Yun lang naman eh, mahalaga. Ibabaw at ilalim.
Mahalagang.
Pero ang pinakamahalaga dyan sa dalawa, yung ilalim. Kasi yung ilalim, hindi yan nagagalaw. Itong taas, pwede pa itong magalaw ulit nitong mudguard na ito. Yan. Pwede magalaw ulit. Itong ilalim, hindi na yan nagagalaw, kaya walang problema yan. Pag dyan dumikit, secure na. Okay, itong kanyang air cleaner na washable. Siguro, sprayan ko na lang, linisan. I think pwede pa to. Okay, so ikabit na lang natin ito. Hinintay na lang natin matuyo. Then after matuyo, pwede na itong dalahin ng customer natin. So wala na itong problema. So maaaring may magtanong kung bakit ikinabit ko pa yung air cleaner. Kahit na gano'n na yung sitwasyon. So dapat palitan na talaga yon. Pero yung customer kasi, naiintindihan din natin na medyo tight pa yung budget ngayon. Kaya ikinabit ko na lang at nilinisan. So kapag hindi mo kasi kinabit yon, pwedeng sabihin na iba na huwag na dapat ikabit. Pag hindi mo kasi kinabit yon, mawawala ng gasket yung airbox natin. Yun ang pinaka-gasket nung airbox. Yun ang pumapagitna sa magkabilaang ito.